Hello, magandang araw sa inyong lahat. Muli, ako si Ginang Rubie Rose Perido, ang inyong guro sa Filipino. Ngayong araw na ito ay pag-aaralan natin ang antas ng wika. Ang wika ay may iba't ibang antas. Isa ito sa mga mahalagang katangian ng wika. Tulad ng tao, ang wika ay nahati rin sa iba't ibang kategorya ayon sa kaantasan nito. Kung tutuusin, ang antas ng wikang madalas na ginagamit ng isang tao ay mabisang palatandaan kung anong uri ng tao siya at kung sa aling antas panlipunan siya nabibilang. Mahalagang maunawaan ng lahat ng tao ang mga antas ng wikang ito, nang sa gayoy, maibabagay niya ito sa kanyang katayuan, sa hinihingi ng panahon, pook, at maging sa okasyong dinadaluhan. Mga antas ng wika. Mayroong dalawang antas ng wika. Una ay pormal, ang ikalawa naman ay impormal. Ano ba pag sinabi nating pormal? Ito ay mga salitang standard dahil kinikilala, tinatanggap, at ginagamit ng higit na nakakarami, lalo na ng nakapag-aral ng wika. Ito ay nahati sa dalawang kategorya, ang pambansa at pampanitikan. Ang pambansa ay mga salitang karaniwang ginagamit sa mga aklat pangwika, pambalarila sa lahat ng mga paaralan. Ang pampanitikan naman ay mga salitang ginagamit ng mga manunulat sa kanilang mga akdang pampanitikan. Ito ang mga salitang karaniwang matatayog, malalalim, makulay, talinghaga at masining. Ang mga halimbawa ng mga salitang nasa pambansa at pampanitikan. Una, sa pambansa, mayroon tayong salitang ina. Sa pampanitikan, ang salitang ina ay nagiging ilaw na ng tahanan. Sumunod, ang salitang baliw. Sa pampanitikan, ibig sabihin nasiraan ng bait. Ikatlong salita, magnanakaw. Sa pampanitikan, ito ay nagiging malikot ang kamay. Sa pambansa, mayroon tayong salitang iyakin. Sa pampanitikan, ito ay nagiging balat sibuyas. Ikalimang salita, nag-iisa. Sa pampanitikan, ito ay bugtong.
Antas ng wika ay impormal. Ito naman ay mga salitang karaniwan, palasak, at pang-araw-araw na madalas nating gamitin sa pakikipag-usap at pakikipagtalastasan sa mga kakilala at kaibigan. Ito ay nahati sa tatlong kategorya: ang lalawiganin, kolokyal, at balbal. Lalawiganin ay mga bokabularyong pandayalekto na ginagamit sa mga partikular na pook o lalawigan na kadalasay makikita rin ito sa pagkakaroon ng kakaibang tono. Mga halimbawa ng mga lalawiganin. Sa Tagalog, una, mayroon tayong salitang paa. Sa mga Bicolano, ito ay bitis. Sa Tagalog, mayroon tayong kalamansi. Sa lalawiganin, ito ay nagiging kalamunding. Ikatlo, sa Tagalog, salitang kaibigan. Sa mga Bicolano, ito ay amiga. Sa Tagalog, ibon. Sa lalawiganin, sa mga Bicolano, ito ay gamgam. Ikalima, sa Tagalog, aalis. Sa lalawiganin, ibig sabihin sa mga Ilocano, pumanaw. Kategorya ng impormal ay kolokyal. Ang kolokyal ay mga pang-araw-araw na salita na ginagamit sa pagkakataong impormal at maaaring may kagaspangan ng kaunti ang mga salitang ito. Ngunit maaari rin itong maging repinado ayon sa kung sino ang nagsasalita nito. Yan, ang kolokyal ay ang mga pagpapaikli ng isa, dalawa, o mahigit pang salita ay mauuri rin sa antas na ito. Mga halimbawa ng mga salitang kolokyal. Una, kung sa pambansa, mayroon tayong salitang nasaan. Sa kolokyal, ito ay nagiging nasan. Ikalawa, paano. Sa kolokyal, ito ay pinaikli na at nagiging pano. Ikatlo, sa akin. Sa kolokyal, ito ay pinaikli na, binawasan na ng letra, nagiging sakin. Ikaapat, sa iyo. Kolokyal, sayo. Ikalima, mayroon, meron.
Kategorya ng impormal na wika ay ang salitang balbal. Ito ay tinatawag sa Ingles na slang. Sa mga pangkat-pangkat nagmumula ang mga ito upang ang mga pangkat ay magkaroon ng sariling codes. Salitang balbal ay mga salitang kalye o pinakamababang uring wikang ginagamit ng tao, na buo sa kagustuhan ng isang partikular na grupo na nagkakaroon ng sariling pagkakakilanlan. Narito ang mga halimbawa ng salitang balbal. Kung sa pambansa, mayroon tayong matanda. Sa salitang balbal, ang matanda ay nagiging gurang. Ikalawang salita ay kotse. Sa salitang balbal, ito ay binaligtad na at nagiging chikot. Ikatlo, pulis. Sa salitang balbal, ito ay nagiging lespu. Binaligtad lang ang salitang pulis. Ikaapat, salitang pagkain. Sa salitang balbal, ibig sabihin nito, chibog. Ikalima, salitang ina. Sa salitang balbal, ibig sabihin ito ay ermat.